Kilalang kilala bilang pinakamapanganib na hayop sa Arctic, kaya nitong talunin kahit ang isang African lion sa harapan ng laban. Kahit mukhang kalmado, malaking pagkakamali ang maliitin ang galit ng hayop na ito. Sa mga lugar na nagyeyelo at delikado sa tao, malaya lang naglalakad ang hayop na ito. Mahilig itong manghuli ng mga selyo at mas mahusay pa ang pang-amoy nito kaysa sa polar bear. Ang polar bear ay itinuturing na pinakamalaking nabubuhay na uri ng oso at siya rin ang pinakamalaking nabubuhay na hayop na kumakain ng karne sa lupa. Hindi tulad ng black bear at grizzly bear na hippocarnivore, ang polar bear ang pinakakarniborong oso dahil mahigit 90% ng kanyang pagkain ay karne. Madalas matagpuan ang mga polar bear sa Arctic Circle, Arctic Ocean at kalapit na dagat at lupa. Kilala bilang kapatid na species ng brown bear, ang polar bear ay nagbago para mabuhay sa malamig na klima, makalakad sa yelo at niyebe at manghuli ng seal, ang paborito nitong biktima. Bagamat ipinanganak sa lupa, karamihan sa polar bear ay mas maraming oras sa yelo ng Arctic Ocean. Dahil dito, ang mga polar bear ay tinuturing na marine mammal. At ang ibig sabihin ng kanilang siyentipikong pangalan ay maritime bear o oso ng dagat. Pagdating sa kasaysayan at ebolusyon ng polar bear, unang nailarawan ito noong 1774 ni Constantine Juan Phipps na nagbigay dito ng siyentipikong pangalan na Ursus maritimus, ang Latin na pangalan para sa maritime bear. Bago iyon, ang mga polar bear ay itinuturing na isang hiwalay na uri ng hayop, ngunit matapos ang maraming pananaliksik at pag-aaral, natuklasan na ang polar bear ay may kapansin-pansing pagkakatulad sa brown bear. Malinaw na malinaw na ang ebolusyon ng dalawang uri ng oso ay halos pareho ang naging direksyon. Kaya naman, ang teorya tungkol sa pagiging magkahiwalay nilang uri ay itinuring na hindi totoo at hindi tama. Matapos pag-isipan ang ilang siyentipikong pangalan para sa polar bear, tuluyang tinanggap ang Ursus maritimus na ibinigay ni Phipps. Sa kasaysayan, tinatawag ding puting oso ang polar bear. Minsan ay tinutukoy ito bilang nanook batay sa lokal na salitang Inuit na nanook.
Karaniwan, ang polar bear ay matatagpuan sa Arctic regions gaya ng Greenland, Russia, Alaska, Newfoundland, Norway at Canada. Ang kakaunting pag-unlad ng tao sa mga lugar na ito ay nakatulong sa mga polar bear na mapanatili ang kanilang sarili rito. Nalaman na hindi pantay ang distribusyon nila sa Arctic. Mas kaunti silang natatagpuan sa hilaga kumpara sa timog, tulad ng James Bay sa Canada. Karaniwan silang matatagpuan malapit sa hangganan ng subarctic at humid continental na klima sa pinakatimog na saklaw nila. Dahil sa madalas nilang paglagi sa nagyelong tubig, kadalasang nadadala ng yelo ang mga polar bear palayo. Hindi pa tiyak ang kabuuang bilang ng polar bear sa mundo, pero tinatantya ng mga biolohista na nasa 20,000, 25,000 o 22,000, 31,000 ang populasyon. Hinati sa 19 na subpopulasyon ang kabuuang populasyon ng polar bear. 60% ng subpopulasyon ay nasa Canada. Sa 19 na species na ito, isa ang malapit nang maubos, dalawa ang mabilis na dumadami, pito ang naitalang hindi nagbabago ang bilang, at 9 ang kulang ang datos noong 2017. Nabanggit natin na paboritong biktima o pagkain ng polar bear ay selyo. Ito ay pangunahing dahil ang mga selyo ang pinakamarami at madaling matagpuan na hayop sa mga lugar na tinitirhan ng mga polar bear. Karaniwang nangangaso ang mga polar bear sa pamamagitan ng hindi paggalaw sa tabi ng butas ng paghinga ng selyo, naghihintay ng oras o araw hanggang lumitaw ang selyo para huminga. Madulas ang mga selyo kaya madaling makatakas sa mga polar bear. Pwedeng makahuli ang polar bear ng isa o dalawang selyo sa bawat 10, depende sa panahon at iba pang salik. Tungkol naman sa hydration, dahil karamihan ng tubig tabang ay nananatiling nakapirmi sa yelo, ang mga polar bear ay nag-evolve upang makagawa ng sarili nilang tubig sa pamamagitan ng metabolismo ng taba na matatagpuan sa blubber ng mga selyo. Isa pang dahilan kung bakit umaasa ang polar bear sa yelong dagat ay para maabot ang mga selyo na pagkain nila at para magpahinga at magparami. Dahil sa pagbabago ng klima, lumilipat ang mga selyo at sinusundan sila ng mga polar bear para hindi mawalan ng pagkain. Maliban sa selyo, kumakain din ng usa ang mga polar bear.
Mga ibon, itlog, daga, alimango, mga halaman, berries, ugat, at sa ilang pagkakataon, ibang mga polar bear din. Isa sa natatanging katangian ng polar bear ay ang matinding talas ng pang-amoy, kaya nitong maamoy ang selyo mula 1.6 kilometro ang layo o kahit nakabaon sa 1 metrong niyebe. Ang paningin at pandinig nito ay kasing husay ng sa tao. Bukod pa rito, mahusay ding lumangoy ang mga polar bear. Madalas makita ang mga polar bear na lumalangoy mula Greenland papuntang Iceland. Isang polar bear ang walang tigil na lumangoy ng 9 na araw sa malamig na Bering Sea ng 700 kilometro para marating ang yelo na malayo sa lupa. Kayang lumangoy ng polar bear ng 10 kmh, maglakad ng 5.6 kmh at tumakbo ng hanggang 40 kmh. Ang mga polar bear ay mga hayop na namumuhay mag-isa at gusto nilang mamuhay ng palihim. Karaniwang Abril at Mayo ang simula ng pagpaparami. Ang lalaking oso at ang babaeng oso ay nagsasama at pinaniniwalaang nagkakatalik ng maraming beses sa loob ng isang linggo. Buntis ang babaeng oso ng 4-6 na buwan at tumataba ng husto sa panahong iyon. Ang mga anak ng oso ay madalas ipinapanganak na bulag at kulang 0.9 kilo ang timbang. Ayon sa isang pagtataya, kadalasan ay may dalawang anak ang bawat panganganak. Ang adultong lalaking polar bear ay karaniwang 350 hanggang 700 kilo at 2.43 metro ang haba. Mas magaan ang mga adultong babaeng polar bear kaysa sa mga lalaki. Sila ay may timbang na humigit kumulang 150 hanggang 250 kilo at may sukat na 1.8 hanggang 2.4 na metro ang haba. Gayunpaman, kapag ang mga babae ay nagdadalang tao at nabubuntis, maaari silang umabot sa 500 kilo ang bigat. Ang pinakamalaking polar bear sa kasaysayan ay isang lalaking tumitimbang ng 1,002 kilo. Ito ay naitala sa Alaska noong 1960. Ang partikular na oso na ito ay may habang 3.39 na metro. Sinasabing maikli ang buntot ng lahat ng oso. Ngunit ang polar bear ang may pinakamaikli, 7 hanggang 13 sentimetro lang. Kung ikukumpara natin ang estruktura ng polar bear sa pinakamalapit nitong kamag-anak, ang brown bear, mapapansin natin na mas mahaba ang katawan ng polar bear, pati na rin ang bungo at ilong nito. Mas maliit ang mga tainga at buntot at ang mga paa ay mas malapad at mas malaki upang mas madali silang makalakad sa niyebe o manipis na yelo. Ang mas malaking surface area ng mga paa ay tumutulong sa oso na pantay na maipamahagi ang bigat ng katawan nito at nagbibigay daan sa mas maayos na paglalakad.
Tumutulong ang mga paa ng polar bear sa paglangoy sa pamamagitan ng epektibong pagtulak sa tubig. Ang paa ng adult na polar bear ay mga 30 sentimetro o 12 pulgada ang lapad. Ang mga talampakan ay natatakpan ng makapal na pad ng mga umbok sa balat na nagbibigay ng kapit kapag naglalakad sa yelo. At ang mga kuko ay gawa rin sa parehong katangian na tumutulong sa polar bear na makasunggab ng biktima at yelo. Para sa parehong dahilan, ang mga kuko ng polar bear ay hugis pala mula sa ilalim. Natuklasan ng mga siyentipiko at biyolohista sa kanilang pag-aaral na mas madalas masugatan ang kanang paa ng polar bear kaysa kaliwa. Kaya ipinapahiwatig na nito na karamihan sa mga polar bear ay kanang kamay. Ang 42 nitong mga ngipin ay sapat na talas upang manghuli ng mga hayop para matustusan ang kanyang pagkakarne. Mas maliit at magaspang ang mga ngipin sa gilid ng pisngi ng polar bear kaysa sa brown bear. Bukod dito, mas matalim at malaki ang mga pangil. Ang balahibo ng polar bear ay binubuo ng ilang patong. Kasama sa mga patong na ito ang makapal na underfur at isang panlabas na patong ng mga guard hair. Kadalasang puti o tan ang itsura ng mga patong na ito, pero transparent talaga ang mga ito. Ang guard hair ng polar bear ay pantay na nakakalat sa katawan at may habang 5 o 15 sentimetro. Hindi na nakapagtataka na ang balahibo ng polar bear ay kulay puti, ngunit ang hindi gaanong alam ng marami ay nagbabago ang kulay nito mula puti patungong dilaw dahil sa epekto ng pagtanda. Karaniwan, 25 taon ang buhay ng polar bear. Ilang salik gaya ng pangangaso, pagbabago ng klima, polusyon at pag-unlad ng tao ang nagdulot ng pagbaba ng populasyon ng mga polar bear sa mundo. Hindi man tiyak ang bilang ng polar bear sa mundo, inilagay na ang species na ito sa vulnerable category ng International Union for Conservation of Nature simula 2015. Pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang tirahan nila para matukoy ang sanhi ng pagbaba ng kanilang bilang. Bagamat mas maputi pa sa gatas ang mga polar bear, mas malambot kaysa teddy bear, at mahilig sa yelo, sila pa rin ay kahanga-hangang nakakatakot na hayop. I-share, i-like, at mag-subscribe para sa mas maraming hayop hanggang sa susunod.